Mga kapuso, narito po tayo ngayon sa pagitan ng Barangay Daungan at Barangay Almacen dito sa Hermosa, Bataan. Makikita po natin na talagang ah, bahana dito sa kanilang lugar dahil nga po sa pag-apaw ng mga ilog. At ah, itong area dito, yan po ang Barangay Almacen. Ang ah, sabi po ng mga residente, kaya maraming naglalakad papunta dito sa ah, highway ay ah, talagang ah, malalim na daw ang baha at patuloy pang lumalalim yung ah, baha. Nakikita nga po natin na may pinanggagalingan ano sa iba't ibang mga area itong mga baha. At ah, sabi nila, ah, kung magpapatuloy pa itong mga pag-ulan, eh talagang mas lalaki pa talaga yung baha dito. So, wala na po nakakadaan dito ng mga sasakyan. Ah, talagang lakad na lang dahil matindi po talaga ang ah, taas ng ah, tubig dito. Sir, sa GMA News po, kumusta po doon sa loob ng Almacen?
Oh.
Kumusta po doon sa loob ng Almacen?
Oo.
Ah, ano po nangyayari doon sa loob?
Ah, ma- lumalaki tubig.
Opo.
Lumalaki tubig.
Doon po sa pinanggalingan nyo, gaano na po kataas?
Ama, mga hanggang dito, mababaw lang doon eh.
Ah, pero,
Pagdating dito sa gitna, malalim.
ah, dyan sa gitna.
Ah, dyan, malalim dyan kasi mababa dyan eh.
Gaano ho kataas dyan sa gitna?
Ay, sa gitna doon, sa gitna. Hanggang dito, hanggang dito.
Oo. Hanggang bewang na.
Oo.
Oo, napakalalim na pala.
Oo, oo.
So kayo, sana ho kayo magpapalipas na magdamag.
Susundin ko lang yung asawa ko.
Oo. Pero babalik pa kayo.
Susundin ko lang ako, babalik na kami rito.
Pero marami na bang, kanina nakita namin maraming lumilikas din eh.
Oo, oh, marami nga ako kasi malalim na lumalaki yung tubig eh.
Oho.
Oh, sige ho, nagmamadali lang ako.
Ay, sige ho, pasensya na po.
Pasensya na ho eh.
Ingat po kayo, ingat po kayo.
Oh, sige po, salamat po.
So, yan po mga kapuso, yung ilan sa mga residente na ah, lumabas dito sa Barangay Almacen, ano? Talagang ah, hinahabol nila yung ah, liwanag. Parang ah, sa gabi ay naka nasa safe zone na sila. Ito, ito pa yung ilan sa ating mga kapuso. Sir, ma'am, sa GMA News po. Kumusta po dun sa pinanggalingan ninyo?
Po, baha na po.
Oho, eh, saan po ang punta nyo ngayon?
Doon po ako sa Rivera.
Ah, bali doon na po kayo magpapalipas na magdamag.
Opo.
Hindi na ho talaga kaya doon sa area nyo.
Pwede pa naman, kaso nakakatakot.
Pero, dahil po talagang tumataas pa.
Tumataas na yung tubig.
Sige, po pangalan niyo ma'am?
Ano po? Mel Aguilar.
Si Mel. Oh, si Ate Mel Aguilar. Ingat po ah. Ayan po ah. Ah, sila po mga nagsisilikas na ngayon. So, eto, papa-approach na tayo dito sa barangay nila. Eh, talagang dito nagagaling ang tubig oh. May mga area dito na hindi natin alam kung may mga palayan ba dyan ah, dahil mga open space. Tapos dito po oh, ang lakas ng ragasan ng tubig. Talagang makikita natin na nadadagdagan pa yung kanilang ah, tubig dito sa area na to.
So ito po yung area na mas talagang rumaragasa itong tubig. So delikado itong mga ganitong sitwasyon dahil kung dito malakas ang agos, syempre baka madala ka ng current. So ito, ito po yung uh, binabanggit ko na malakas yung current dahil nga dito nanggagaling sa open area na to yung tubig papunta din dito sa lugar na ito. Sir, taga dito kayo no? Ano ho yung lugar na yan? Ilog ba dati yan? Ano po yan? Bakit po malakas ang tubig dyan?
Ilog din po yan, imbornal po yung tawag namin.
Ah, imburnal to.
Opo.
Dito po, ano po ba yan? Mga palayan, mga ilog.
Palayan po yun.
Mga palayan. Tapos galing po sa ilog yan.
Opo. Opo.
Ah, yun. So galing daw sa ilog tong tubig na rumaragasa dito. Ay, medyo mag-struggle ka talaga sa paglalakad dito dahil ang lakas ng current. So, dahan-dahan lang. So, yan muna po mga kapuso yung ating ah, huling ulat mula dito sa Hermosa, Bataan. Ah, magbabalik pa po tayo doon sa iba pang mga update dito at uh, chichekin lang po natin yung ah, kalagayan ng ating mga kapuso dito sa loob. Ingat po.